ここでトイレ借りますって言わんとダメ。入る前に、トイレ入る前に、トイレ借りますってここで言わんと。
はい。
うん、わかった？
いい。
言ってから言って。ここでトイレ借りますって言ってから入って。そうした、それが嫌だったら来んで。も
トイレダメ。
う。言って、言えばいいけど言わんもんで怒っとるの。言わんもんでここで。言って。
はい。
昨日言ったじゃん。
Eu falei おはよう、おはようございます。
昨日言ったじゃん、昨日。
おはようございます。ダメね。
おはようございますだけじゃダメなの。ここに書いてあるじゃん。お客。まあいいで、帰ってもういいで。
だ、ダメ。
じゃあ帰って。
No, ダメ。
じゃあ帰って。じゃあ帰って。もう貸したくない、あんたに。じゃあ帰って。不安だったら帰って。
Não deixa no banheiro. Deixou no banheiro.
いや、言えばいいけど不安だったら帰って。
Good morning, good morning na naman po sa ating mga kababayan na nandito sa Japan, no? Isang Brazilian po, pinagbawalan sa seven eleven na gamitin ng comfort room. Ay nako, kawawa naman. Hinarangan, tapos pinaalis yung customer, which is hindi dapat ganon kasi part po dapat ng services ng seven eleven or any convenience store na ipagamit yung mga C R nila doon sa mga customer na gustong gamitin ito, mag-C R, no? May nakalagay naman doon, bago mag-C R, kailangan magpaalam. Pero syempre, dahil Brazilian naman to, hindi naman nakakabasa siguro ng ano, ng Japanese. Kawawa naman yung tao, ihing-ihi na, tapos biglang pinaalis, ano? So, kawawa naman. So, pangit po yung ganung attitude ng isang ano, ng isang staff. Dapat, uh, in a way, hinayaan niya muna yung tao na makapag-toire o makapag-C R. And then, paglabas ng tao, sa kanya kinausap ng maayos na kailangan sa susunod po na gagamitin yung C R po namin, kailangan niyo po muna magpaalam sa amin kasi baka mamaya may tao dyan sa loob na nagtutori o may naglilinis dyan. Ganun po dapat, hindi yung basta mo na lang ano, ay, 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 ganun. Tapos, uh, hinarangan mo yung ano, yung C R, tapos bigla mo na lang papaalis yung tao. Pangit po yung gano'n, di ba? Ayan po, tignan niyo po sa last part ng video, sinundan talaga ng staff yung customer na pumasok sa loob ng store nila para mag-C R. Yan, tignan niyo po.